So, ayun. Dahil war kami ni Lolo Whitey ngayon, war kami ng isang buwan ni Lolo. Magsaing na lang tayo sa kahoy. War kami ngayon ni Lolo, war. War kami ng isang buwan ni Lolo. Ni Lolo Whitey. Kaya, thank you, Lolo Whitey, dahil isang buwan mo lang akong inaway. Listen, learn. Huwag maniniwala sa sabi-sabi ng ganito, ganito, ganyan. Kahit may license pa yun siya ng Warriors content. Ayan. Listen, learn. Napalo ako ni Lolo ng isang buwan. <laughs> Wala tayong ads na isang buwan ngayon, wala. Pero sabi niya, after 30 days, papadalhan niya ako ulit ng love letter for reapply. So, pag naka-reapply na ako, after 1 month, papadalhan niya na ako ng love letter. Dahil nabura ko na yung aking mga reuse content at yung aking, may mga videos pala akong mga ano guys, may mga videos akong naka-block talaga siya. So, kagabi ko lang na-check lahat ng copyright, lahat ng bawal doon sa love letter ni Lolo sa akin, binura ko. Binura ko para sa loob ng isang buwan, pag review niya, wala na yung aking mga nalabag sa batas ni Lolo Whitey. So, ayun. So, ayun, lesson learned. Isang buwan napalo ni Lolo. <laughs> So, walang ads tayo ng isang buwan.
So, ayun na nga, mga mari. Bago magpapatuloy si TikToker sa kwento kung saan nagsimula ang away nila dalawa ni Lolo Whitey. So, ito na nga. Magluluto muna ako ng bulanglang. Ayan. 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 Hotdog sa dalawang makulit at tuyo. Ayan. May napitas akong dalawang okra doon sa tanim ko. At syempre, oh. Ayan. Walang kamatayang gulay. Bulanglang. At syempre, yung aking magic lan. At ayan, malambot na yung aking munggo. Diba? So, mamaya, magpapatuloy tayo sa kwento kung paano kami nagsimula mag-away ni Lolo. Matigas daw ang aking ulo. Una, may mga videos akong na-block na hindi ko na i-check. At mga copyright claim. Ayan, sobrang dami pala. Kagabi ko lang na-check yung aking mga block videos at copyright. At dahil sa isang, hindi lang isa, ay hindi, sa isang videos ko na umabot ng 50K views yun. At may iba pa akong mga re-upload videos na reuse content. So, ayun na nga. Dahil doon ay na-review ni Lolo sa akin at nagalit. Yun, pinalo ako sa puwet. So, ayan, mamaya ulit tayo magkwento habang kakain. Habang nakain ako ng bulanglang. Diba guys? Isang buwan kaming war ngayon. Dahil dyan, kakain ako nito mamaya habang nagkukwento ako sa inyo. Ayan. Mamaya, tuloy ang kwento. Pagkakain ako ng aking lutong bulanglang.
So, ayun na guys. To be continue na. Dahil nakaluto na ako ng aking ulam na bulanglang at tuyo. So, alam niyo na, dito ko ibuhos yung sama ng loob. Sama ng loob na ako lang din naman ang may kagagawan. Dahil nga gaya-gaya. Dahil nga nagpapaniwala sa mga license for use content, ganon, na wala nga daw yung copyright strike, ganon-ganon, keme-keme. So, ilang beses ko pang pinanood yun guys. Yung mga, ang dami ko pang mga pinanood na video tutorial sa kung paano mag-re-upload. Tagal-tagal kong pinag-aralan ko pa yun, diba? So, yung effort, useless. Yung pagod, Kung paano matutunan, ganun. So, ayun na nga. Mga ilang ano ko rin yun na pag-aralan. Kain muna tayo. Yan. Ayan. Tuloy. Ayan. Doon ako kumuha ng lumang video. Yung mga lumang pelikula. Tapos bago ako pumunta doon, nag-search ako. Ngayon, nang sinearch ko yung videos na yun, pumunta ako sa Common, Creative Commons. Kaya ang sabi doon, mag-search ka doon ng kahit anong videos at i-click mo yun. Tapos, pumunta ka doon sa Creative Commons. So, pumunta ako sa Creative Commons, kinlik ko yon, tapos apply. So, lumabas yung mga videos daw yun na without copyright strike. Pwedeng mag-reuse. So, bago ko siya din-download, yung pagda-download, pinag-aralan ko pa yun ha. Bago ko siya din-download, kinlik ko muna yung mismong videos. Yung mismong videos niya kung mayroon talagang license for reuse upload. So, yun nga, mayroon naman sa baba. Ni-scroll ko sa baba, may nakalagay na license for Creative Commons. Yun nga sa reuse upload, pwede nga daw. So, dinownload ko siya at yun nga ang Lucas Abelardo na si, ano, ang bida doon si Roy Benson. Yun na nga. Yun. Umabot siya ng 50K views. After 3 days, nag-appear na yung aking ano, email. Nag-pop up na yung email ko na pinalo ako ni Lolo ng 30 days. So, inopen ko yung YouTube Studio ko. Yun nga, na-reuse content ako. Yun yung violation ko, yung reuse content. So, ang ginawa ko, binasa ko lahat doon yung mga bawal at kung ano. Yung mga TikTok-TikTok ko, hindi pa niya na-trace yun. Hindi pa niya na, nanginginig yung kamay ko sa gutom. Hindi pa niya na-trace yung mga copyright ko, yung mga TikTok ko, bawal pala yun. Ngayon, Dinilit ko. Kasi, hindi naman ako pwedeng mag-apply ng appeal kasi may kasalanan ako. So, doon ako sa option number 2. Dinilit ko lahat yung mga videos at lalong-lalo na yung violation ko sa reuse content na mga pelikula. Tapos, chinik ko lahat yung mga videos ko. Meron na pala akong mga videos na naka-block talaga. Hindi ko alam. Tapos, mga copyright claim. Yun. Dahil doon sa pag-upload ko ng mga pelikula, na-trace lahat yung mga violation ko doon. Meron kasi akong mga naka-block. Kahit ano pala guys, kahit sariling videos natin, pag mali yung pagkasulat natin ng title o kaya thumbnail, yun na nagkakaroon siya ng reuse content kasi may kahalintulad. Yun nga yung mga nakablock ko na video. Yung dalawang nakablock ko na video, sariling videos ko yun guys, akong gumawa nun. Yun nga lang, mayroon sigurong nakahalintulad na naka-upload. Yun, yung thumbnail. Yung thumbnail niya. So, binura ko lahat yun kagabi. Lahat binura ko kasi nakalagay doon sa YouTube Studio, doon nga sa violation ko, nakalagay doon yung pwede at hindi pwede. Doon sa hindi pwede, nakalagay doon, bawal ang short video na, yun nga, yung mayroong watermark. Yung mga videos na galing sa ibang social media platform tulad ng TikTok. So, yun, binura ko lahat yun guys. Lahat, wala na akong ano dyan. Kaya, after 30 days, ma-review ni Lolo, bibigyan niya ako ng love letter na sumunod ako sa patakaran. So, ayun na nga. To be continue na guys. Dahil gutom na gutom na ako. Kaya sa mga nagbabalak na mag-download at mag-reuse upload, ayan ako na nagsabi sa inyo. Huwag kayong magpapaniwala sa mga video tutorial para sa reuse upload. Ayan, depende na siguro kung may mga marunong, sobrang galing nyo na mag-edit. Mag-i-edit kayo, ang galing-galing nyo mag-edit, marunong kayo. Yun, pwede yun siguro. Pero sa mga katulad ko, nag-uumpisa pa lang na, ano, naniniwala ko na walang copyright, ganun-ganon.
So, yun. Hindi lang naman din ako ang nakaranas niyan. Pero ako, sinishare ko sa lahat na huwag nyo nang subukan. Masasaktan ka lang. Kasi ano lang naman eh. Nag-ano lang ako kasi mapaniwala talaga ako doon sa isang video tutorial na bawal. Bawal at hindi bawal. Yun daw ay pwede daw i-re-upload kasi meron ng license for use content, gano'n ganon. Pero okay lang kasi 30 days lang din naman. Hindi rin naman pa ako sumasahod na ano. Nakaraang taon pa ako hindi sumasahod. Kasi nga paputol-putol, palipat-lipat kami ng aming tirahan. So yun, palipat-lipat din yung wifi. Hindi naman kaagad-agad makakakuha ng ano. Paputol-putol yung upload ko. So ayun nga, kababalik ko lang. Kababalik ko lang, tapos pinag-aralan ko paano mag-re-upload. Pinag-aralan ko nga, pinalo naman ako ni Lolo. Diba? Shout out Team Repsol Family. Ayan. Hindi lang naman ako yung YouTuber na nakaranas paluin ni Lolo. Yung iba nga, mas matindi eh. Talagang, ano siya, totally palo talaga siya. Kailangan niyang gumawa ng panibago. So kami, ano lang. Kasi doon sa love letter niya, may nakalagay doon na naiintindihan naman daw niya na magkaroon or magkamali ang bawat isa sa mga YouTuber. Hindi naman sinasadya. Kaya binibigyan niya ng isa pang pagkakataon para makapag-reapply sa monetization kay Google AdSense. So, kailangan talaga linisin yung channel, yung mga videos, mga copyright, i-check nyo yun. Tapos, gawa nyo lang uli, upload na lang uli ng upload hanggang after 30 days na review ni Lolo na okay yung ano. Yun. Ano na siya. So, ayun. Kailangan magsipag, magsipag, magsipag ng upload. Magsipag-sipag ng upload.
Para bumalik uli sa dati. Hi guys! Princess. So ayun na nga, dinadaan natin sa kwento. Maubos na yung isang platong kanin. Tuloy lang. Pero na ano, biglang taas yung mga views kaso nga lang. Napalo naman ng 30 days. Upload ng upload para napadala ng love letter na after 30 days ni Lolo. Tinapay? Kakain mo lang, tinapay agad. Da. Princess. So, ayun, shout out Team Repsol family. Yan mga BFF. Yan sa mga admin, Boss Pinoy, Biker Italy, Kamahalin, Sir Jonathan Sicondes, Kainay, Tito Yote, 59, Kuya John Timor. Team Repsol family, ayan. Yung hindi na nga sumasahod na palo pa ni Lolo. Diyos ko, Lord. Palo is life. <laughs> Sayaw-sayaw ka pa, ha?
Nagtaka ako dun sa in-upload ko na dalawa. Nung ano, 2022 kong upload, dalawa, naka-block. Sariling videos ko naman yun. Ako ang gumawa. Hindi rin sa TikTok. Ano talaga siya? Video talaga siya. Diba? Kaloka. Ayun na guys. Magdadagdag pa ako ng kanin. Pangalawang platong kanin. Kasi pag nagdagdag ako, tapos ano pa, hahaba na yung videos ko. Bye! Team Ripso, shout out! Ha? Ano daw sa kwento? Malikot eh. Makulit eh. Ayan. Pala. Alam mo niyo bago yung nangyari yun, nung gabi na yun, tumawag si tatay sa akin. Tinawagan ako ni Tito Yotis. Nagmini-mini-mini mo ako kung i-delete ko ba o hindi. Sinunod ko yung sarili ko, ayun. Yun yung kasabihan. Pag ayaw mong sumunod sa tatay mo, yan ang mangyayari sa'yo. <laughs> Bye! Thank you for watching.